Hi, good afternoon. This is Peter Tamayao, one of the Diamond Executive Director of Sante International. Dito sa video na ito, sasagutin natin ang kadalasang tanong ng mga customer natin kung magkano ang Sante Barley. Regarding dyan, may two option ka na pwedeng pagpilian. Una ay ang Sante Barley Canister 200 grams na may dalawang variant. Ang Sante Barley Canister 200 grams with stevia at Sante Barley Canister 200 grams plain. Pangalawa ay ang Sante Barley Box, 3 grams per sachet, 30 sachets per box. Alam mo, magiging honest ako sa iyo. Kapag bumili ka ng 1 canister 200 grams, sa akin ngayon ay kikita ako sa iyo ng 822 pesos. Bakit? Dahil ang kuha ko lang dito as distributor's price ay 1,900 pesos. Sa box naman ay kikita ako sa iyo ng 618 pesos. Bakit? Dahil ang kuha ko lang dito as distributor's price ay 1,442 pesos ang isang box. Kaya kung bibili ka ngayon ng 1 canister or 1 box, I highly recommend na mag-avail ka muna ng bundle package para makuha mo rin ang 1 canister, 200 grams or 1 box 30 sachets as distributor's price. So if you are interested na mag-avail ng bundle package, send me a direct message or contact us at 0935-887-8852. Once again, contact us at 0935-887-8852.